Ang pulis na pipigilan ang pagkalat ng mga beng-beng sa South Korea. Magsisimula itong lahat sa South Korea kung saan sobrang higpit ng mga batas nila sa pagkakaroon ng mga beng-beng. Dahil dito, wala nga masyadong beng-beng doon sa lugar nila, pero magbabago ang lahat ng ito nang may magpadala nga ng mga beng-beng sa iba't ibang mga tao. Ang masama pa dito, mapupunta nga ito sa mga taong may tinatagong ang galit, kaya naman gagamitin nga nila ito sa paggawa ng masama. Sunod-sunod na mga balita tungkol nga sa mga bengbeng, dito na nga aaksyon ng isang pulis na gagawin ang lahat para mapigilan itong mga taong ito at makuha nga yung mga bengbeng, kung saan dito nga rin siya tutulungan ng iba't ibang mga tao, kung saan hahanapin nga nila kung sino ang may pakana ng lahat ng ito bago pa nga tuluyang magkagulo sa bansa nila. Title ng series, Trigger. Now, it all makes sense kung bakit halos lahat ng mga action scenes sa mga Korean movies or series, laging kutsilyo lang yung gamit nila. Akala ko dahil mas maganda lang talaga panoorin kapag hand-to-hand combat, yun pala, bawal pala talaga sa kanila magka-beng-beng. Nung natapos ko nga to, na-realize ko, wala pa akong napapanood na Korean series na talagang napangitan ako. Maliban siguro sa True Beauty kasi pangit ang story dun eh. May mga mediocre pero wala yung pangit talaga. Kumbaga, sa story lang din talaga nagkakatalo eh. Pero usapang editing, acting, cinematography, scoring, lighting, parang na-master na nila eh. Sobrang ganda nga din ng mga action sequences nila dito na ayun din talaga yung inabangan ko nga dito na iniisip ko nga eh, tatlo lang yan. Either sobrang gagaling lang talaga ng mga action choreographers nila, magaling yung mga cinematographers nila, or halos lahat ng actors sa kanila marunong din talagang makipaglaban. Gustuhan ko rin yung mga actors nila dito, lalo na nga yung bida tsaka yung kalaban na iniisip ko pa nga noong una doon sa bida, parang familiar siya. Tapos yun pala, nandoon siya sa Karma na series, tsaka yung movie na Memoir of a Mere Blank Blank. Pero isa sa mga hindi ko masyadong nagustuhan, yung palaging sakit ng mga K-dramas, palagi silang merong monologue <laughs> sa mga sad moments nila. Lalo na kay Lido na I like his character pero naging paulit-ulit kasi na biglaang may bengbengan tapos somehow malapit lang siya sa area or lagi siyang umaabot na doesn't make sense. I also didn't like the story na halos lahat ng connected nga kay Lido masasangkot nga sa mga bengbengan na parang naging repetitive lang yung plotline na yon. Moonbaek naman, I like yung introduction sa kanya and yung reveal kung sino ba talaga siya, pero nasayangan lang talaga ako sa character niya kasi hindi naman siya masyadong nagamit, lalo na nga towards the end. Parang once na na-reveal na kung sino siya, hindi mo na masyadong naramdaman yung presensya niya sa story eh. Oo, may kasunod pa, I know, pero let's see na lang kung mas magagamit ba siya doon ng maayos. I also didn't like yung mga scene na walang masyadong ginawang action si Lido given na sinubukang atakihin ng isang lalaki yung kapwa nga niya pulis. And hindi ba enough yon para ipakulong siya ulit? And since wala nga siyang ginawang action doon sa ginawa nga nitong lalaking ito, Partly, may kasalanan din siya kung bakit umabot pa doon sa police station eh. Hindi ko rin masyadong nagustuhan na oo, may mga good emotional moments, lalo na nga tuwing nahihimasmasan na nga yung mga nagbebengbeng. Kasi nga, parang naging paulit-ulit na rin. Tapos in terms of storytelling, wala naman silang pinapakitang nangyayari nga doon sa mga taong masasama din naman talaga. Like, naparusahan ba yung mga bully, yung walang pakialam na manager nga doon sa parang apartment, yung mga masasamang nurse. Like, oo, in a way, nasunod yung tama, pero it doesn't send the right message if yung mga taong masasama din talaga na dahilan din kung bakit nagbengbengan tong mga taong ito, hindi rin naman pinakitang naging accountable or naparusahan. Kudos for the writers for using evil characters doon sa mga magtetegi nga, kasi as an audience, kahit alam natin yung tama, minsan hindi rin naman natin maiiwasan na sabihin habang nanonood na, sige, tuloy mo na lang yan, inaaway ka eh. <laughs> Nawala yung yabang, no? <laughs> Is kasi in this way, mas na-explore nga nila yung angle, which is yung mga nangyayari nga din sa ilang mga tao na ayaw naman talagang gamitin yung mga bengbeng, pero dahil nga sa masasamang tao, napipilitan nga lang sila. Honestly, the first few episodes, maganda naman yung pacing eh, na meron silang binibuild silang mapupuntahan nitong pagkalat nga ng mga bengbeng, pero pagdating lang kasi doon sa second half, lalo na nga doon sa dulo, sobrang nakulangan lang talaga ako. Hindi kasi ako fan ng mga last two episodes na pagpuputulin mo, lalo na kung yung nasa last episode mo sobrang bigat. So mas maganda sana yung nine and ten, magkadugtong pa rin talaga siya. Kaya ang nangyari, parang walang maayos na payoff nga yung lahat nga na nangyari, na parang tinapos lang talaga nila, tapos minadali lang talaga. Siguro one of the main flaws din ng story, masyado silang nagre-rely sa next season, which is for me, bad writing yung ganon. Sana talaga mas maging maganda yung season two and masundan nga nila yung nasimulan nga nila dito, kasi kung magiging pangit yung season two, mas lalong papangit yung season one. And with a positive note, medyo nagustuhan ko yung sinabi ni Moonbaek eh, na at the end of the day, hindi naman siya yung kumalabit noon sa mga trigger eh. Yes, binig- siya yung nagbigay sa kanila ng mga bengbeng at siya yung nag-create nga ng chaos and demand for it. Pero, nasa tao pa rin talaga kung gagamitin nila yung mga binigay niya. So ayun, again, ang title ng series ay Trigger and ang torta rating ko for this series ay six out of ten.